Umarangkada na ang Paris Olympics pero naging kontrobersyal ang pagsisimula nito dahil sa ilang eksena sa opening ceremony nito na hindi ikinatuwa ng ilang manonood. Yan pong tatalakay ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat at good morning sa inyo diyan lahat sa studio at sa lahat ng nanonood ngayon ng Rise and Shine Pilipinas. Nagsimula na po ang Paris Olympics at uh, naandun ngayon ang ating mga atleta, mga Pilipinong atleta na patuloy na dinadala ang bandila ng ating bansa. Maraming mga magagandang mga pangyayari doon. At kasama na doon, ako personally na-impress ako. Tumayo yung balahibo ko nung napanood ko si Celine Dion na kumanta. Doon sa mga hindi nakakilala kay Celine Dion, si Celine Dion po ay isang sikat na mang-awit at siya po ay nagkaroon ng karamdaman at na kaya nagulat ang marami, na-impress nung siya ay kumanta with all force, with all the emotions. Marami ding mga magagandang mga tanawin na nangyari, yung fireworks, yung torch, at kakaiba na opening ceremony na kung saan sa halip na sa arena, ginanap yung opening ceremony ay sa ilog. Nakasakay sa bangka yung mga atleta. Pero lahat ito ay natabunan at nasapawan ng gulo na nilikha ng kontrobersiya ng isang tableau vivant. Ano ba yung tableau vivant? Yung living tableau na nilikha ni Thomas Jolly, isang creative artist, na naparatangan na isang desekrasyon ng religious icon ng mga Kristiyano na Last Supper na ipininta ni Leonardo da Vinci. Ang sabi ni Thomas Jolly, hindi niya ginamit na inspirasyon ang Last Supper. Ganun pa man, nag-apologize ang mga organizers uh, at sinabing hindi nila layunin na makasakit ng damdamin at mag-atake ng relihiyon. Pero patuloy ang bangayan ngayon sa internet at sa social media. Hindi natin pag-uusapan kung sino ang tama at mali dyan. Wala tayong oras. Marami masalimuot ang arguments. Ang pag-usapan natin ay ang mas mahalagang question o tanong. Bakit kasi ang relihiyon na kung tutuusin, ang layunin ay pag-isahin ng tao o kaya magbigay ng pagmamahal, maging daluyan ng komunidad, ng pag-uunawa, ng pagbibigayan, ng pagpapatawad, ay naglilikha ng kaguluhan? Why is it that religion, which is teaching love and understanding and forgiveness, has created so much discord and so much animosity? Kung babalikan natin ang kasaysayan, maraming mga dugo ang ibinuhos sa buhay na ibinuwis gawa ng relihiyon. Nung panahon ng Inquisition, maraming tao ang sinunog o kaya ay pinako sa krus dahil napagbintangang hindi mga taga-sampalataya ng isang relihiyon. At hanggang ngayon, Naglilikha ang relihiyon ng kaguluhan at nakita na nga natin ito sa awayan tungkol dyan sa di umano'y desekrasyon ng Last Supper. Simple lang po ang sagot dyan. Kaya po nagiging mitsa ang relihiyon ng hindi pagkakaintindihan ay dahil ang bawat religion nag-a-assume na sila lamang ang tama, na ang kanilang mga kapanalig lamang ang maliligtas, at ang ibang hindi mga naniniwala ay kaaway, kalaban. Tayo po ay may kalayaang manampalataya. Nasa saligang batas natin sa Pilipinas ang separasyon ng Estado at ng relihiyon. Hindi po tayo lumalabag sa batas kapag tayo hindi naniniwala sa isang relihiyon. Ang meron lamang batas na nagbabawal ay yung lapastangin mo ang relihiyon sa isang ritual. Pero tayo po ay may kalayaang magsalita. Meron po tayong free speech rights. So pwede pong batikusan ang religion, pwede mo ring batikusin yung bumabatiko sa religion mo, pero hindi po krimen. Wala pong batas na nilalabag ang mag-criticize ng religion. Meron po tayong kalayaan. Yung sinasabi nilang blasphemy, nangyayari lamang yan kapag ikaw ay pupunta sa isang misa at manggugulo ka doon. O kaya merong nangyayaring ritual na religion, ay doon mo sisiraan ang isang religion. O kaya eh, eh, yung mga santo o kaya mga simbahan ay i-desecrate mo. Yan po ang pinagbabawal ng batas. Pero yung magsulat ka sa social media man o magsalita ka laban sa relihiyon, yan po ay protektado ng saligang batas. Madaling uminit ang ulo ng mga tao kapag ang relihiyon ang pinag-uusapan. Pero dapat sanang isaisip natin ang paggalang sa opinyon ng iba. Kung ang nangyari lamang ay kalayaang nilang magsalita ang pinapairal. Meron din naman tayong kalayaan na sagutin ang kanilang mga argumento sa malumanay at mapayapang paraan. Ang isa pang nakababahala dito ay kapag ginagamit natin ang relihiyon para mag-discriminate laban sa iba. Likas na kasi doon sa relihiyon na kapag hindi nang nanampalataya sa'yo, parang ang tingin mo na demonyo, makasalanan. At ngayon nga nakikita natin ito. Kasi kung titingnan mo yung nangyari sa Paris, yung tableau vivant doon, hindi naman yun ang kauna-unahang pagkakataon na nagkaroon ng mga images and representation na kahawig ng Last Supper ni Leonardo da Vinci. Marami na pang man, pong uh, popular cultural uh, uh, imagery na pinakita yung katulad ng sa mga television, sa soap opera na House, sa Sining The Simpsons, sa Expendables, meron pa ngang image na mga po, mga aso ang naandun sa, sa mesa. Hindi tayo masyadong nag-react doon.
Pero ngayon na nangyari itong Tableau Vivant sa Paris, ang dami na nagsalita. Sa bagay, siguro sa panahon sa social media, madali na magpipindot ng teklado pag galit ka. Pero isang te- tema dito na lumalabas ay dahil siguro matindi pa rin ang homophobia ng marami. Kasi mga drag queens ang nag-perform. Litaw pa rin yan sa mga comment na nababasa natin. Kasi mga drag queens. So andun yung homophobia, galit dahil mga L G B T Q ang naandun. Pero yung mga aso ang naandun, hindi masyadong napansin. So yan ang medyo delikado tayo. Kapag ang relihiyon nagagamit para mag-discriminate, para mag-exercise ng bigotry at prejudice laban sa isang grupo ng tao. Inuulit ko. Religion is about love and understanding. It's about reaching out. It's about forgiveness. We should not allow it to become an instrument of discord. Instrumento ng pag-aaway, ng hindi pagkakaintindihan at ng kaguluhan. Yan lamang po ang punto de vista ko ngayong araw na to. Maraming salamat at balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Professor Contreras.